Happy birthday to you. Master! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Blow, blow.
Guys, for today's video, may pasok kami ngayon Sunday, Environmental Science. Let's go. Baka nalingawan mo sila kung saan yung binutang.
Di dito loob. Gusto ko dito baba.
So, yun mga ka-Fionex, for today's video, naka-prepare na ako. So, magbe-breakfast na lang. Dumating si mama dito sa bahay ngayon. May pinuntahan daw. So, after ko makakain, punta na ako ng school kasi late na ako. Let's go! Bili mo siya ng tulos ako.
Atang, sino na
8 a.m. to 10 a.m.
Saksakan sadto.
Ma, bye-bye, Ma.
Ay, washing.
I love you, Ma. <laughs> Bigyan ako sadto maka...
Di, butan mo ang saksakan.
Ipos ka muna to, dapat ibartaw ka nimo, tala ko pagkiling.
Bigyan ako sadto kaod pang gabi.
Sa balik, di na, di na.
Amo.
Pagbalik ng wire,
Ito na ako, late na ako. Tiling, bye-bye. Ma.
So, connection bayad na niya.
Let's go, guys. Let's go. Magmomotor tayo ngayon, magmomotor. Kasi late na ako. Meron na lang 15 minutes para makaabot sa school. Okay, guys, bye-bye. Outfit of the day. <laughs> Let's go! Pagdating ko, nandito na si sir. Late na.
Presyuhan yan sa market pag binibenta na or binibili ng mga trucking. Tapos yung mga trucking na yun, binibenta na.
Punta kami ng sentro, magma-market kami para sa laboratory tomorrow. Yan. Let's go. May iba na kami, padi, mag-market kaninyo. Ngalod pa man kaya kami, ah? Oo. Ngalod pa man kaya kami mag-iyan. Amo ni.
Puta, isipan mo yan, pirang pay. Ay, pirang ano?
Pero madali man sana to.
Ano ba yung baka maudit sir, magkarap sa sobra kita.
Yan kaya dito nasa sachet, tapos brand ka di. Iton kaya Iton kaya pinutos na.
Amo di pang bake. Ka Joy.
Ako na.
Ano ba sa kuha?
Ano? Di na pwede.
Joy, anang lana, tapos egg, ugma na lang ang hapon. Ano pa ba ka rin yun? So, sugar.
Yan guys, nakasaod na kami guys. Free taste. Mga nag-alop na kami. Ari kami Puregold. Ginawa ko na.
Yung mga regular lang.
Ah, okay po.
Pang ano ba? Pang baking ba yan?
Opo.
Wala. Tapos, pang diabetes.
Yes naman si Franz. Ano, may bakal pa katong Tupperware na disposa? Okay. Tsaka okay man bagayan. Oo, ag dinanginit na,
So, number, card number sa kanimo nga sa people.
Ari, tinaw ko baga to kanimo padi.
Pakiyo ka, di na tinatawag ko
Kamot baga.
Ikaw. Wala sa tingin.
Wala ko. Gloves sa tiil. Ayo.
Ano, wala pa sana.
Daan na pa din.
Ay, sheesh. May uran, men.
Ikaw niyo si Mark pa yan kara Angel?
Amo. Tara na, tara na.
Sari kita nag-lunch.
Sa plato.
<laughs> Natural.
Migkan na kamo?
Nata di kami kaon?
Di ato ko balay.
Uulan na guys, uulan na. Bye-bye. Tapos na kami magsaod.
Manila ka, Manila ka.
Yearly mo na mag-iyan.
Video, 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 video.
Para pa, para.
Birthday to you. Birthday to you.
Iwan ko na, iwan ko na. May ang otso. Putay ka. Tago.
Di na pwede cupcake.
Pwede akong toothbrush.
Birthday to you.
May vlogger pala dito, may vlogger.
Kani mo, di.
Para kanimo.
Kanimo yan.
Dalawang cake ko.
Tawan na, pista, pag-brown out.
Happy birthday. Happy birthday.
Oh, masaya na kayo budget.
Yeah.
Sabi ko, oh, luway-luway man ninyo, luway-luway man po tabi.
Kuya Jay.
Ay, dyan, picture. Ay, nagbuko na, sir, ah.
Pwes daw, tapos.
Uy, may picture!
Lahat, pasensya na kamo kung medyo ako mabata salita.
Normal man si Joseph.
Birthday, birthday,
Si Joseph man, ano si Joseph?
Si Joseph man naman, maro.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Master!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Blow, blow.
Pero,
Ito, Franz. Si Franz. Nagluluto-luto.
Nagluluto-luto po si Franz.
Saan si mama mo? Inaanap ka.
Uy, mo, Franz.
Saan si mama mo?
Angel. Madam, saan po yung sandok? Pagparainom na kayang hindi kaya. Franz, padi. May ani, padi. Ubuson ka dyan. Pipira pa sana ito nagigris mo.
Ano, dyan pa?
Pang aning kakadakol bagaw. Pay mo magkakalayo pa. <laughs> Di na, padi. Tubakan mo na.
Yan, i-promote mo ngani ako ng
Eh, mas kaya nagigibo.
Ano na yan?
Adiyo sa daruwang ko, ah, marshmallow, taning mamuya ka na.
Uy!
<laughs>
Yan, i-promote mo yan, ah. Huwag na, nagpakain. Ako pa sinawag.
Hello guys, bakal na kamo. Pastillas, pillows, Balls.
Ako din.
<laughs> Kapatan. <laughs> Ulit-ulit, take two.